Good morning, guys. Happy Wednesday. Today is October 2, 2024. Second day of the month na po. Kaya magandang magandang morning. Tingnan lang po natin yung paligid sa labas. Wow. A pleasant morning to everyone. Napaka ganda po ng panahon ngayon. Maliwanag ang paligid, guys. Yan, maaraw na po ngayon, maaraw na po, guys. Sumikat na po ang araw. Yan, wala na po yung bagyong Julian. Nakalabas na po ng PAR, Philippine Area of Responsibility. Yan, good news po sa lahat. Maaraw na naman po ngayon. So ayan guys, umaraw na uli, no? So nagpakita na yung ating haring araw. Yan. Ayun, no, mataas na. It's 7:15 a.m. Ayun, nagtatabas na yung ating harap kapitbahay. So, yan, napaka-clear ng skies today, October 2, October 2nd, 2024. Very nice weather po ngayon. So, yan. Yung mga gusto maglaba, pwede na po maglaba. I think wala nang buong Pilipinas, no? Wala na pong bagyo. I hope wala muna susunod para ma-enjoy po natin yung ating buong araw at buong week. Yung buong week sana ma-enjoy po natin. So ayan guys, medyo makakalabas na ulit tayo sa ating garden. Makakalinis-linis ulit tayo konti. At mabibisita natin yung ating mga ibang halaman. Yan, tulad nito. Malapit na namang mahinog yung ating saging at yung papaya. Yan, may mga papaya na naman tayong pwedeng abangan, no? Saka yung pa. Asan yung isa? Ayan. <laughs> Okay. Punta na rin natin yung iba natin dito nga tanim. Yung mga halaman. Yung avocado, medyo hindi siya pinalad mamunga ngayong taon, no? Baka hopefully next year. Ayan, ito yung aking pinagmamalaking siling demonyo, sabi nila. Iba naman yung siling labuyo. Ito kasi medyo bilugan siya, no? Bilugan siya. Ayan, may hinog na rito, oh. So, super anghang din po nito, guys. Super anghang din ito. Yung ating siling demonyo.
Ayan guys, so super clear na ating although maaga pa naman, no, magki-clear din yung skies mamaya-maya pagka totally sumikat na yung araw, nag-clears ano na, full sunrise, ano na, sunrise na. Ayan, so napakatahimik po dito sa bukid. Oh, dito mayroon pa palang isang saging dito. Ayan. So ang bilis nilang lumaki kasi sunod-sunod yung ulan, no? Okay guys, thank you for watching. Abangan nyo po yung ating mga susunod na vlog. Daily vlogs lang muna tayo ngayon. Ingat po kayo palagi. Enjoy the good weather na pinagkaloob sa atin ngayong araw. Yan. So, pwede na pong maglaba, pwede na pong pumunta sa mga gusto niyong puntahan. Pwede na rin mamasyal. <laughs> Okay, thank you guys once again. Don't forget to subscribe, to like, comment, subscribe, and share to my YouTube channel, Ad Esguerra Vlogs, for more updates. Thank you sa ating mga subscribers. Shout out to Ma'am Shai Olegario and to Nana Honey TV at kay Love Travel Music. Magandang magandang morning everyone.